Kamusta mga Mars? Naisipan ko ngang lagyan na ng kurtina dito sa taas namin para naman may konti namang buhay. Pero puti lang din yung ilalagay ko. Everyday na din ako dito umaakyat para naman maglinis. Mas maganda kasi kung ma-maintain yung kalinisan dito sa taas kasi nga madami pang mga alikabok na pumapasok dahil yung second floor namin hindi pa naman tapos. Inuna ko nang lagyan dito sa may pintuan. seven feet pala yung pinili ko dito sa may pinto, tapos dito naman sa mga bintana, five feet. Ayoko kasi ng masyadong mahaba kapag sa bintana ilalagay, kaya five feet lang yung kinuha ko. Ayoko pa nga sana maglagay nito kasi sa baba naman kami madalas. Umaakyat-akyat lang talaga kami dito minsan pag matutulog kami sa tanghali. Pero sabi ni Mama, lagyan ko na din daw ng kortina para naman maganda din. Naisip kong ilagay yung ganito lang, yung sheer lang. Ayoko muna kasi yung masyadong makapal kasi ang hirap din nun labahan. Saka na lang siguro pag dito na kami talaga nakatira. Tapos napansin ko din na maganda din pag may halaman sa loob ng bahay. Indoor pala yung halaman na yan. Bigay lang din yan ng tito ko. Mas lalong gumanda dito sa taas nung nilagay ko yan. Medyo napabayaan ko pa nga yan nung hindi na ako gaano umaakyat dito. Pero ngayon bumabawi na ako sa kanya. Ayan nga yung itsura niya nung naikabit ko na. Tinali ko na lang din to kasi parang nahahabaan pa nga ako dito. Pero okay naman siya, hindi naman sobrang haba. Para mas maganda, syempre lalagyan din natin yung dalawang bintana. Kaya syempre ikinabit ko na din. Tinanggal ko nga din pala muna yung screen nitong mga bintana namin para pagka humangin, pakapasok talaga yung hangin. Medyo nasasala kasi kaya medyo mainit din. Shout out sa sira kong damit. At Mars, yan na nga yung itsura nung naikabit ko na. O di ba ang ganda? Parang nagkaroon talaga ng buhay. Mukhang bumagay din naman tong kurtina na to dito sa bahay kasi kulay puti lang yung bahay namin. Pagbaba ko nga, nakaluto na din si Mama kaya kumain muna din ako. Pagtapos ko naman kumain, tinuloy ko naman yung pagpipintura ko dito sa taas. Nung nakaraang araw pa kasi ako nagpipintura dito, hindi matapos-tapos. Nire-repaint ko kasi tong mga upuan namin. Kasi kung makikita nyo, parang nag-fade na yung pintura niya, nakikita na yung pinakakahoy. Nung binili ko kasi yan, hindi naman agad natanggal yung plastic. Kaya siguro parang nag-moist yung pinakakahoy niya sa loob, tapos ganyan, parang nagpe-fade siya. Nakaraan pa talaga kami nakabili ng pampintura niyan, kaso nga lang nagbabato-batopik pa kami sino magpipintura. Kaya nung isang araw, wala naman akong ginagawa, umakyat ako dito, tapos sinimulan ko na pinturahan yung iba. Dalawa na din yata yung napinturahan ko nung isang araw, tapos ngayon naman, itutuloy ko naman yung iba.
Habang may kumakain sa tapat ko, pinapanood lang ako. Dahil ako magpipintura nito, siya naman mag-aalaga sa anak niya. Ang kinagandahan nga dito, parang nagmumukhang bago ulit kapag nare-repaint mo. Kinulang pa nga yung binili niya na isa kaya nagpabili na ako yung mas malaki. Gawain naman talaga to ng lalaki, pero kaya ko naman kaya ako na lang din gumawa. Mas maganda kasi kung magtutulungan din kayo, lalo na kung kaya mo din naman i-shoulder. Minsan naman kasi yung gawain ko, siya din yung gumagawa. Sabi ko nga, haluin niya muna yung pintura kasi watery. Sinunod naman ako. Quits na din kami kasi dinalhan naman ako ng merienda, kaya kumain na din muna ako saglit. Pagtapos ko nga kumain, nagpintura na ako ulit kasi inabot na ako ng hapon. Ayan nga, syempre kapag ka nagpipintura ka, sasabit-sabit yung katawan mo dyan. Kaya ayan, ang dami ko na naman pintura sa katawan. Pati dito sa sahig namin, natutuluan din. Nung nakaraan nga, dun ako sa may terrace namin nagpintura. Diyos ko, grabe naman init dun sa labas. Kaya sabi ko, dito na lang ako sa loob magpipintura. Ibubukas ko na lang yung pinto sa kabintana para makasingaw din. Sobrang baho din kasi ng pintura kaya nagsuot na din ako ng face mask. Dalawang face mask nga yata yung suot ko. Inabot na nga ako dito ng gabi, hindi pa ako tapos. Gusto ko na din kasi malagyan to lahat para wala na akong babalikan ulit bukas. Iba na naman yung gagawin ko. Pag kasi bukas ng bukas, ang tagal matapos. Wala naman din ibang gagawa nito kundi ako. Natuluan na nga din tong mga foam ng upuan, pero si Love na mag-aano niyan mamaya. Ipapalinis ko na lang sa kanya pagtapos ko. Ang ganda nga din ng view dito sa taas, nakaka-relax. Nung natapos na ako, hinintay ko lang dito sila bumakyat. Tapos, pinalinis ko na yan sa kanya. Pagtapos nga niyan, bababa na din kami. Yun lang! Bye-bye!